Hello guys, after church, we're doing little bit grocery here. There we go. And then now, we're done. Magpipila na kami dito sa cashier. Ayan. Pila-pila. Haba ng pila, guys. Pasarado na to. Naghahabol lang kami. Sama ko ang aking mama. Malapit na kasi ang aking birthday sa Saturday.
Kaya malunggay agtinta.
Oh, tingnan nyo guys yung malunggay dito. Malunggay, pamapawaw ka ang price. four dollars fifty-five. Ah, mga three fifty. I know, two fifty pesos in the Philippines. Di ba? Pinupulot lang at hinihingi sa kapitbahay yun. Pero dito, sobrang mahal. Ganun talaga ang cost of living sa Canada. Nagluluto ako ng pinakbet. Bilo-bilo. Pinapakulo ko lang. Lagay ako ng glutinous rice para maging malapot din siya. Pinapakulo-pakulo ko lang siya, tapos lalagay ko na lang. May nabibili kasi dito. Ayan guys, nagbili tayo ng spaghetti sauce. Ito naman yung ating ihalo. Ayan. Nabili na siya sa grocery store. Madalian na lang ilagay. Ganyan siya guys. Yan ang ating nabili for today. Madali lang siya. Konti lang naman kasi hindi naman kami marami. In reality guys, tignan nyo guys, too many hugasin. Pagkatapos magluto, oh my God.
Sinyal pala. Nikdang mata natan.
No, but the job that I do, no,